Magandang araw, ako si Jonalyn L. Casingcad. Ngayon ay ating talakayin ang Revised Basic Education Curriculum. Pagbabago ng bawat bagay ay dulot ng pagbabago ng panahon katulad ng curriculum natin sa edukasyon. Ito ay nagbabago dahil sa patuloy na pagbabago ng panahon. So bakit nga ba binago ang curriculum? Sapagkat hindi epektibo o kaya ay may kailangang idagdag upang ma-meet ang pangangailangan ng mga estudyante. Ngunit hindi ito madali. Dumaraan ito sa mahabang proseso at inaabot ng ilang taon upang maimplementa. Bago tayo dumako sa R B E C, ay balikan muna natin ang B E C or Basic Education Curriculum. Ayon sa Sekretarya ng Edukasyon na si Raul Roco, ang implementasyon ng R B E C ay nakabase sa Executive Order number forty-six na kung saan ito ay inirekomenda ng P C E R or Philippine Commission on Educational Reforms na isinagawa noong December seven, nineteen ninety-eight. The restructuring of the curriculum is part of an ongoing effort to improve the quality of learning. We are focusing on the basic of improving literacy and numeracy while inculcating values across learning areas to make it dynamic. Former Secretary of Education Raul Roco. So ayon kay Raul Roco, uh, former Secretary of Education, ang muling pagbubuo ng curriculum ay bahagi lamang ng patuloy na pagsisikap na mapabuti ang kalidad ng edukasyon. Ito ay nakatuon sa pangunahing kaalaman sa pagpapabuti ng literacy at numeracy ng isang estudyante, habang itinuturo rin dito ang kabutihang asal sa lahat ng asignatura para ito ay maging dinamiko. Ang R B E C ay ang bawat asignatura ay may isang oras na nakalaan araw-araw kada lingguhang schedule. Ito ay nakasentro sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Ito ay nakapokus lamang sa pangunahing asignatura tulad ng English, Filipino, Agham o Science, Matematika, Makabayan, Araling o Araling Panlipunan at Edukasyon sa Pagpapahalaga. Ito ay pinag-aaralan sa araw-araw sa loob ng isang oras. Ngayon ay dumako naman tayo sa layunin ng R B E C. Layunin nito na malinang ang kanilang kaalaman, kakayahan at pag-uugali para sa ikauunlad ng sarili at sa lipunan. Bigyan ng karanasan sa pag-aaral para madagdagan ang kamalayan ng mga bata at kakayahang tumugon sa pagbabago sa lipunan. Ang bawat mag-aral ay maging edukadong kapaki-pakinabang, hinubog sa abilidad ng pamumuhay, sa kakayahan sa sining at pampalakasan na nagtataglay ng mga kagiliw-giliw.
Uh, mayroong tinalagang dalawang wika ang gagamitin sa pagtuturo o ang tinatawag na bilingual policy alinsunod sa Kagawaran ng Edukasyon bilang fifty-two Series of nineteen eighty-seven. Buhay ang diskusyon sa isang aralin sa paggamit ng Ingles sa mga sumusunod na asignatura tulad ng Mathematics, Agham at Teknolohiya, English, T L E, MAPEH or C A T. Gayun din sa Filipino, dapat na wikang Filipino ang ginagamit sa pagtuturo sa mga sumusunod na asignatura tulad ng edukasyon sa pagpapahalaga, Filipino at araling panlipunan. Ngayon ay dumako tayo sa sistema ng R B E C. Una, ang mga guro ay kinakailangan maghanda ng kanilang talapaksaan batay sa layunin ng R B E C. Sumunod, ang banghay aralin ay binalangkas at isinaayos upang matugunan ang mga layunin ng naisakatuparang kurikulum. Pangatlo, lahat ng item sa pagsusulit na talahanayan ng pagtatahas ay dapat handa na at ang ikaapat, ang pagtatanghal sa pagtuturo ay isinaka-, isinakatuparan para sa pag-unlad ng kawani sa panahon ng school level workshop. Dito na po nagtatapos ang ating talakayan. Nawa ay marami kayong natutunan. Ang two thousand two Basic Education Curriculum ay isang muling pagsasaayos lamang at hindi pagtatanggal at hindi malawakang pagbabago sa, un-, sa nauna nitong curriculum na N E S C o New Elementary School Curriculum at N S E C o New Secondary Education Curriculum. Ayon